Hands and foot mouth disease, didiscuss natin yan. Okay, from the name itself, ibig sabihin ang naapektuhan ay ang ating mga kamay, paa, at ang ating mga bibig. Pero, pwede rin niya maka-affect sa ating buttocks o puwet o sa ating mga private part. So, ang hands and foot mouth disease ay cause ng isang virus na kung tawagin ay Coxsackie A type sixteen virus. Pero, pwede pang makapag-cause niyan itong mga nakalagay na to, no? Yan yung mga type ng virus. Ibig sabihin niyan, hindi lang po isang beses pwede magkaroon ng hands and foot mouth disease. At kung mamalas-malasin, huwag naman po sana, ang makuha mong type ay enterovirus seventy-one, no? Pwede po yung makapag-cause ng infeksyon sa ating utak. Ang H F M D po ay common na common sa five to ten years old at lalong itong summer o tag-init, no? So, paano naman po ito nakakahawa? Number one, through droplet nuclei. Kapag po ang anak natin ay inubuhan ng bata pong may infeksyon, pwede rin po itong direct skin-to-skin contact. Kapag ka meron pong mga blisters, no, na dumikit sa anak nyo, pwede rin po yung makaapekto. Pero ang most common po ay indirect cause. Ibig sabihin, for example, ako, meron po akong hands and foot mouth disease. Hinawakan ko po yung ballpen o laruan o kung ano man. Tapos nahawakan po ng bata na wala pong may sakit, ibig sabihin po, pwede po siyang maapektuhan. Kaya ang advice ko po lagi sa mga magulang ay huwag pong papapasukin ang mga anak, no? Better i-isolate muna for at least ten days kasi pwede pa pong makahawa kahit wala na pong simptomas ng hanggang ten days. Okay? So paano man po natin minamanage yan? Through supportive treatment. Ibig sabihin, increase oral fluid intake lang, mag-avoid ng mga offending na pagkain, lalo sa bibig kasi nga, naapektuhan yung bibig natin. So iiwas muna sa mga sobrang maasim, sobrang maaanghang, no? At sobrang maaalat na pagkain. Kung minsan naman, nagbibigay po tayo ng antibiotics kasi again, kapag nasira po ang skin natin, pwede po yung mga opportunistic na bacteria ay pumunta sa skin natin o kaya sa tonsils natin at makapag-cause ng bacterial infection. Pero most of the time, self-limiting po ito, gumagaling po ito ng kusa. So guys, hindi po yan binibigyan ng antibiotic ha, kasi nga virus ang nagko-cause ng hands and foot mouth disease unless may secondary infection na nag-cause ng bacteria. Okay?